Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayong araw, meron tayong interview kasama si Wilvin. At yung usapan namin, simple lang, tungkol sa buhay sa Pilipinas, tungkol sa biyahe, tungkol sa trabaho niya, at iba pa. At kung mapapansin nyo, gumagamit siya ng po at opo, po at opo, kasi mas bata siya sa akin at mas matanda ako. So, gusto niyang magpakita ng respeto. So, isa siyang polite na, na tao. So, simulan natin. Kumusta?
Ah, okey naman po. Galing po ako school. Ah, nasa college po ako ngayon.
Sige, saan ka nag-aaral?
Sa Taft po, <chuckles> De La Salle.
Ah, De La Salle. Okay, okay.
Yes po.
Sige, pwede natin pag-usapan yun mamaya. Pero ngayon, pag-usapan muna natin yung buhay sa Pilipinas. Or bago yon, uh, pwede ka muna, pwede ka muna ba magpakilala, Wilvin?
Okey po. So, ako po si Wilvin Lee Custodio. Ah, mas kilala po akong Levi. Opo. <chuckles>
Bakit Levi?
Kasi po yung Lee tsaka Wilvin pinaghalo ko lang po, kaya Levi.
Ah, oo nga.
<chuckles> Yes.
Parang kakaiba yung pangalan mo ah.
Opo.
Saan galing yung pangalan mo? Kung okay lang malaman.
Ah, basta po pangalan siya ng mga kamag-anak ko na pinaghalo din. Mhm.
Pilipinong Pilipino, no? Yung pinaghahalong pangalan.
Pilipinong-Pilipino po. <laughs>
Oo. Tapos, taga saan ka sa Pilipinas?
Ah, ngayon po nakatira po ako sa Taguig.
Aha, Taguig. Anong meron sa Taguig para sa mga hindi taga-Pilipinas na nakikinig?
Ah, ang pinakakilala po sa Taguig talaga is Fort Bonifacio, yung B G C, Bonifacio Global City.
So, nakatira ka ba sa B G C?
At Ay hindi po. <chuckles> Balang araw baka.
Mm-hmm. Ah, <laughs>
'Pag umasenso. <laughs>
oo, oo. Maganda sa B G C, no?
Opo, daming kainan, ah, kung pwede kong sabihin, <chuckles> marami ding inuman. Hindi naman ako madalas dun pero baka lang sa mga gusto.
Mm-hmm. Pero malapit ka doon.
Mhm.
So, hindi ka madalas tumatambay doon? Oo.
Hmm, kasi commute spot din po siya. So, kapag kailangan dun po ako sumasakay banda, sa market-market po.
Oo, kasi papuntang Taft, kailangan mong sumakay.
Opo. Opo.
Sige, pwede mo bang ikwento yung paglaki mo sa Taguig, kung ano yung karanasan, kung okay ba, yung mga ganun.
Opo. Opo. Ah, kasi po yung hindi po ako laking Taguig. <chuckles> Sa Olongapo po ako lumaki.
Mm. Hanggang ilang taon?
Hmm, mga, ah, four years old. Okey lang po bang yung information lang po na yun sabihin ko?
Oo, oo, walang problema. <laughs> Walang problema.
Opo. <chuckles>
Oo. Sige.
Opo.
Pero, interesante lang ako sa, like, sa buhay sa Olongapo.
Opo.
Kasi pumupunta kami doon dati dahil sa mga dagat, alam mo yun.
Mhm. Opo.
O yung, yun, Subic.
Yes.
So, oo.
Tsaka may ano din po dun, eh, may U P Diliman din po na branch sa Olongapo. Kaya <chuckles> so baka alam niyo din po yun.
Ah, oo. Oo. Ah, narinig ko, pero hindi hindi ko alam kung bukas siya o sara.
Mhm.
Bukas pa ba yun?
Bukas pa po, may masters po dun.
<laughs>
<laughs> And yeah, marami pong beach dun, tama po.
Ah, okay. Mhm, mhm. Tapos, kumpara naman sa buhay sa Taguig, anong pagkakaiba?
Mhm. Mas onti po yung tao dun. Ang napansin kong similarity kasi sa Olongapo tsa tsaka sa Taguig, probinsyudad silang pareho na may Subic Bay, may B G C, pero mas tahimik sa Olongapo.
Oo.
Mhm.
Probinsyudad, ibig sabihin, pinaghalong probinsya, tsaka syudad.
Opo, tsaka siyudad. <chuckles>
Aha. Kasi sa, sa isip ko, yung Taguig, talagang syudad na, alam mo yun.
Mhm. Opo. Pero may bahagi pa po kasi ng, ah, Taguig na talagang probinsya pa po. Ang alam ko po may mga sakahan din po kasi, mga farm.
Pero yung lumaki ka talaga sa lungsod, sa syudad, o sa probinsya?
Opo.
Mhm.
Parang hati po kasi madalas din naman po akong pumunta sa probinsya, kaya ayun.
Oo, oo. Ah, okay.
Mhm.
Ganda. Tapos para sa'yo, ano yung magandang aspeto ng buhay sa Pilipinas, ng yung araw-araw, yung pamumuhay?
Mhm.
Ano yung mga magandang bagay sa Pilipinas?
Nakakatawa po ito pero yung pinakamaganda para sa'kin sa Pilipinas is yung, ah, humor natin. <chuckles> Like, ah, for example lang po, ah, is it okey na medyo religious po 'to?
Oo. Okay lang, walang problema.
Opo. Ah, hindi po ako Katoliko pero yung yung Pilipinas gusto talaga nila si Cardinal Tagle yung sumunod na Pope.
Mm.
And yung mga memes natin about him, it's in a way, some will say resilience pero <chuckles> it's really what I love about the Philippines, yung humor natin and the things we take, ah, we take things lighthearted po talaga. It helped me a lot.
Oo.
Mm. So yung humor mo, ganun din, parang Pinoy humor talaga.
Opo. <laughs>
Aha. Paano mo ba i... So sinabi mo, lighthearted. So yung humor nating Pilipino, parang hindi tayo seryoso kahit mga seryosong bagay, ginagawa nating mga joke, di ba?
Mhm. Mhm. Opo. Mhm. Opo.
Pamilyar ka ba sa ibang klase ng humor? Halimbawa sa Amerika o sa British, ganun.
Mhm. S ang narinig ko po kasi sa British is dry yung humor nila.
Mhm.
Like for example si Philomena Cunk.
Oo.
<chuckles> Nakakatuwa din po yun, ah, gustong-gusto ko yung pinapanood in my free time. Pero ayun nga po, yun yung pin napansin kong pinagkaiba kumbaga sa atin talagang halata yung humor whereas sa kanila kailangan medyo mag <laughs> isip ka muna. <laughs>
Oo. Oo. Ibang-iba yung klase sa Pilipinas, klase ng humor.
Opo.
So, halimbawa, gusto kong maintindihan yung Filipino humor.
Mhm. Mhm.
Sino yung pwede kong panoorin o pakinggan?
Hmm.
Or anong palabas? May mga ganun ba?
Siguro po pwede is yung P B B for example, yun po yung sikat ngayon, eh.
Oo.
Tsaka mga siguro It's Showtime, yun po yung classic, mga variety shows natin lalo na 'tong tuwing tanghali.
Mhm. Oo. Tama.
Pero for me po personally, YouTubers talaga. For example si Nisa Nuggets, if kilala niyo po siya.
Nisa Nuggets.
Yes, yun po yung pangalan niya sa YouTube.
Ah, hindi. <laughs> Anong klaseng content?
Opo. Siguro po, ah, para po sa it's very targeted po kasi sa younger audiences, eh, yung content niya. Kaya very akma po sa humor namin ng generation namin specifically din.
Interesante. So, medyo bata din siya, itong YouTuber.
Opo.
Interesante. Sige, salamat sa rekomendasyon.
Opo.
Hindi ko siya kilala.
<chuckles> Makikilala niyo po siya.
Ah, sige. So, sinabi mo yung magandang aspeto, isa doon yung humor.
Mhm.
Um, ano pa?
Mhm. Para po sa'kin din pagkain talaga.
Mhm.
Kasi iba po talaga yung, ah, mga ala-ala kapag pagkatapos kumain ay pagkatapos ng klase kakain kayo, kakain kayo ng fishball, ng kwek-kwek, ng isaw. Mga para po sa'kin maliit na bagay pero malaki po sa'kin kasi parang mas <chuckles> kakaiba po talaga yung dishes natin, eh.
Oo. Mhm. Tapos kapag, kapag may mga may mga event o kaarawan, kailangan madaming pagkain, di ba?
Opo.
Mhm. Mahilig ka ba magluto?
Opo, medyo kinakailangan din, eh, <chuckles> kasi tumatanda na. <laughs>
Oo. Meron ka bang paboritong lutuin?
Corned beef, pinakapaborito po.
<laughs>
<laughs>
Classic yun ah.
Opo.
Madaling lutuin tapos mura lang sa tingin ko tapos masarap.
Mhm.
Mhm, sige. May idadagdag ka pa ba sa mga magandang aspeto?
Sa Pilipinas, sa buhay sa Pilipinas?
Hmm. Siguro po talaga yung pagmamahal natin sa pamilya natin.
Mm-hmm.
Kasi sa ibang lugar po siguro yung pagiging independent, pagiging mapag-isa is nava-value, pero sa'tin po talaga pamilya, tsaka pati na rin po talaga yung community natin, yung komunidad natin, yung bayanihan.
Mm-hmm.
Yun po talaga yung isa din sa pinaka nagugustuhan ko sa'tin.
So, ibig sabihin, o paano mo ba i- i-define yung bayanihan?
Bayanihan po talaga is yung pagtulong sa iba ng walang kapalit. Yun po talaga yung para sa'kin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Gandang, ang gandang definition na simple pero madaling maintindihan.
<chuckles> Opo. Opo.
Ah, so, sinabi mo yung, so sa pamilya, ganun tayo, parang um, handa tayong tumulong, di ba? Handa tayong ibigay yung kaya natin.
Opo.
Pero sa bayanihan, ganun din kahit sa mga hindi natin kapamilya, hindi natin kaibigan.
Opo. Opo.
Ang ganda, ang ganda. Bayanihan tsaka pamilya. Nabanggit mo kanina yung relihiyon,
Opo.
pagiging relihiyoso.
Opo.
Uh, kung okay lang itanong, um, sa tingin mo, kasi sa tingin ko malaking parte ng kultura sa Pilipinas, masasabi mo ba na magandang aspeto yon sa mga Pilipino na maraming Pilipino yung Katoliko o maraming Pilipino relihiyoso?
Mhm. Opo. Mhm. Para po sa'kin, opo. Kasi itong pagiging relihiyoso nadadala naman sa, ah, mga magagandang gawain. For example po mga programs na tumutulong sa iba. Mga magaganda din pong advocacies o misyon, mga gano'n po.
Mm-hmm.
So, sa bagay na yun maganda po siya.
Mm-hmm. So yung mga values na tinuturo ng relihiyon, nakukuha natin.
Opo, yun po. Opo.
Mm-hmm. Ayos. Doon naman tayo sa, sa mga hindi magandang aspeto o yung mga siguro pwede nating i-improve bilang mga Pilipino.
Opo.
Meron ka bang mga naiisip na mga hindi sobrang gandang aspeto sa atin?
<chuckles> Number one po na tumatatak sa isip ko is yung traffic natin. <laughs>
Oo.
Kasi of co dahil commuter po ako, eh, nabanggit ko kanina. So yun po yung pinakaproblema ko na sana mas nakatulog pa ako if di lang ganito kalakas yung traffic natin.
Mm.
<chuckles>
Oo, lalo na taga N C R ka.
Yes po.
So halimbawa, kung pupunta ka sa sa Taft, sa universidad mo, gaano katagal yung biyahe mo?
Mhm. Mhm. 'Pag maganda naman po, under one hour and thirty minutes. 'Pag maganda yung sitwasyon.
Maganda na yun?
Opo, maganda na po yun. <laughs>
Wow. Okay. So pag hindi maganda,
Mga dalawang oras po o kaya mahigit.
Papunta lang yun.
Op opo.
Okay. Grabe, okay. So, balikan, sabihin natin tatlong oras hanggang apat na oras.
Mhm. Mga two hours thirty minutes naman po, mga gano'n.
Mhm.
Base sa naoorasan ko.
Mhm.
Mhm.
Nagko-commute ka ba?
Opo.
Mhm. Hindi ba yun mahirap para sa'yo na araw-araw or siguro four times, three times a week? Ganon.
Mhm. Mahirap nga po pero parang masasanay ka na din na ang funny po kapag bumibisita ako sa Olongapo, na naggu nagpa-panic ako na isang oras na lang kailangan ko na ah, yung oras na meron ako para pumunta sa isang lugar. Pero mga sampung minuto nandun na ako. So, parang nasanay na talaga ako <laughs> dito.
Oo. Kasi sa Manila talagang advance yung iniisip mo.
Mhm.
Aagahan mo kasi may traffic.
Yes po. <chuckles> Yes po.
Gusto ko yung sinabi mo na parang sanay ka na. Sa tingin ko isang malaking parte yun ng pagiging Pilipino, di ba?
Opo.
Yung, yung nag-a-adapt tayo sa, sa sitwasyon.
Yes po.
Mhm, grabe. So bukod sa traffic, meron ka pa bang naiisip?
Mhm. Yung ano din po siguro, ah, siguro hindi po 'to sa pagiging Pilipino, it more on nakatira sa Pilipinas.
Mhm. Mhm.
Yung init din po talaga.
Mm.
<chuckles>
So, makukumpara mo siya sa ibang bansa? Nakabisita ka na ba sa ibang bansa?
Ang nabisita ko pong ibang bansa is Singapore and tama nga po yung init parang gano'n din po. Pero sila map ang alam ko po kasi ang bumisita po kasi ako mapuno po sila. Tsaka yung mga buildings nila, mga gusali nila, naka-accommodate sa init.
Mm.
Kaya nakatulong kahit papaano, opo.
Ah, okay. Okay. Magandang point yun ah. So, nabanggit mo yung, yung init, so yung klima. Pero, kumpara sa Singapore, halimbawa, halos pareho, pareho talaga yung klima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero, <laughs> madaming puno, mas adapted sa init.
Opo.
Okay, magandang point yon yung klima, yung traffic.
Mhm.
Meron ka pa bang idadagdag doon?
Sa ngayon po wala naman.
Okay, gusto ko yun. <laughs> Mas madaming mga positibong aspeto.
<laughs> Opo.